Dalawang araw bago ang inaasahang mapayapang eleksyon, ay naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Davao del Norte dahil sa natuklasang illegal na assistance to individuals in crisis situation payout na sinasabing may naging paglabag ngayong barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib, agad niyang pinaimbestigahan ang sitwasyon sa Asuncion Gym kung saan naganap ang payout.
Ah, sa pagka matuod lang alang sa katawhan sa probinsya sa Davao del Norte, mga kaigsuonan ko. Ang nahitabo kagahapon, ah, adunay nag-inform sa akoa nga adunay payout nga gihimo sa gym sa Asuncion nga gipangunahan ni sa D S W D Region eleven through A X program. Mm-hmm. Og kini siya tungod sa pagkahibalo nako akong gipadal-ag tawo to verify.
Ayon sa gobernador, ang A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation na isang programa ng Department of Social Welfare and Development ay isinasagawa lamang sa panahon ng sakuna o matinding krisis o pangangailangan.
So pag-adto niya ingon siya, "Sir, positive naa gyud ang mga tao, puno dining gym, daghan kay tao." So iko, unsa man ang mga tawana? Biktima ba sa calamity? Dili, sir. Unsa man na? Payout ni sir for election purpose. Ngano man, kaning mga tawhana sir dili taga Asuncion mo iyang tawag sa kuha. Kining mga tawhana sir taga Kapalong. Taga Barangay Kapungagan, Barangay Mamakaw, Barangay Katipunan o Barangay Gabuyan. Kung anong naman sa Anong sa Asuncion man eh nga na may gym ang Kapalong.
Asuncion.
Ug na, kaning mga tawana na mga barangay.
So na protector.
So meaning suspicious na ang pagdistribute sa kwarta sa gobyerno.
Saad pa ni Governor Jubahib, kahina-hinala ang naturang payout sapagkat bukod sa nakasarado ang gym, ay hindi umano mga residente ng Barangay Asuncion ang mga benepisyaryo.
Naa diri sir ang tanan empleyado sa D S W D. Dili mo hatag og I D. Gipanggakos ilang bag. Ingko pangayua ang master list nga ilang gigamit para panghatag sa kwarta. Dili sir, dili kwan, ila nang gigakos ilang bag. Dili mo kuha og I D, dili mo pakita og I D og wala pod sila mo surrender sa pulis sa ilang pangalan. Nana ang, uh, naana ang uh, Chief of Police sa Asuncion kauban sa atong provincial director, naa dito tanan sila sa sulod. Ilang gihangyo, ma'am, kinahanglan lang namo ang ang inyong I D, pangalan, dili mo tugan, dili mi mo tugan kay hulaton namo ang among regional director mo isulti sa Empleyado sa D S W D nga hulaton namo among direktor si Attorney Vanessa Gukong. Ini. So, gi-inform ko. Ikaduha, kinsay naa diha? Sir, naa dire ang staff sa opisina ni Vice Governor Oyo Uy nga mao si Robert Caminero alias Pugi.
Kinwestiyon din nito ang araw ng pagsasagawa ng payout na umunoy may bahid politika, lalo pa at nataon nito sa araw ng eleksyon.
Ingon nganong naa man diha ang D S W D, naa man diha ang A X. Ha? Unya, dili working this. Hunahunaon ninyo alang sa katawhan nga Sabado, Domingo ta karon, gahapon nahitabo Sabado. Nganong naa sila didto? Oh, nganong naa sila? Illegal gyud ang pagdistribute sa kwarta. Kita kayo nga naay anomalya. Ha? Kita ninyo ha? Oh. Oh. Gipanggunita na nila. Gitaging na na. Karon, ingon ko, i-blotter ning tanan. Kinahanglan mahibaw ani sa katawhan sa Davao del Norte o katawhan sa tibuok Pilipinas nga naay ingon ani nga panghitabo nga nahitabo sa probinsya sa Davao del Norte tungod sa budget sa Tingog Party List nga gi-download didto sa D S W D o gi-convert nga A X o gi-distribute ni Vice Governor Oyo Uy og sa tanan niyang alay nga mga politiko para magamit sa vote buying o pamulitika para karong barangay eleksyon.
Naglabas din ng saloobin si Kapalong Mayor Tess Timbol ukol sa naganap na payout.
Ako, natingala pod ko ngano naabot sila didto. Kay naa may nanawag sa ako informing me nga naa day payout nga giundang. Ug nasurpresa gyud ko, no, kay pag-abot nako kasi ang main entrance nga is nakalock siya. Unya kana bang ang mga naglingkod didto nga ingon nila taga D S W, D S W D, walay uniform, walay I D, no? Unya kanang wa man gyud ko ni duol sa ila gani kay lisod man gud ma-misinterpreta. Kung makita sa mga tao didto, naa gyud ko di sa tumoy, nagtindog ko, sige ko pangutana nga pwede na ba ma- makagawas, pwede na ba mouli, no, ingon ana. So nag naghulat pa na abo- ag- abogado nga moabot kay para makonsulta nako. So hantod naabtan ng gabii na, nagahulat ko kay nakita ko restless na niya, matingala ko nga ah, ex man kuno ni. Unya padulo na man gyud tag eleksyon. Wala man pu'y kalamidad nahitabo sa Kapalong.
Nangako naman si Governor Jubahib na ibabalik at bibigyan ng assistance ang mga naging biktima ng umunoy iligal na payout.
Kung naay anomaly sa ilang panghatag sama sa akong giingon nga ang kwarta nga inyong gipirmahan tibuok five thousand, paggawas ninyo sinsilyo na lang inyong gidawat, kantidad na lang one thousand, or katong uban nga nagpirma og three thousand nga ang inyong gipirma gipirmahan three thousand, paggawas ninyo gibawi ang two thousand, one thousand na lang inyong nadala. Ugma sugod anhi mo sa opisina o sa Martes pon, adto mo sa opisina. Unya ato nang ikiter tanan para mabalik na sa inyo ang inyong kwarta nga inyong gidawat. Kinahanglan nga mo execute mo og affidavit para nga kanang kwarta nga gibawas nila mabalik na sa inyo ha. Kay kamo ang tinuod nga beneficiary o kamo ang liable ana.
At yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Davao City para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.